Security guard sa Bacolod City tinadtad ng bala. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Tadtad ng mga bala ng baril ang isang security guard sa Barangay 37 sa Bacolod City. Kinilala ng otoridad ang biktima na si Benji Fajardo, 30 anyos. Ayon sa Police Station 1, naglalakad ang biktima pauwi mula sa duty nang lapitan at pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek. Nagtamo ng maraming tama ng bala sa katawan at ulo ang biktima na naging dahilan sa agaran nitong pagkasawi. Nabatid din na nakatanggap ng mga pagbabanta ang biktima batay sa nakalap nilang impormasyon. Nagsasagawa na ng backtracking operation ang mga pulis sa mga kuha ng CCTV sa lugar para sa pagkakakilanlan ng sospek at upang malaman ang motibo sa likod ng pananambang. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.